Si Putin ay galit, natatakot, at gaya ng dati, tumatakbo siya papuntang Tsina para magmakaawa ng tulong. Kita mo, ang Ukraine ay nagsagawa ng pag-atake na sobrang lapit sa bunker ni Putin, kaya't umabot na sa bagong antas ang kanyang paranoia. Mula nang simulan ni Putin ang walang saysay na pananakop, inilipat niya lahat ng depensa sa himpapawid ng Russia para protektahan lang siya at ang kanyang mga palasyo. Mukhang hindi pa rin sapat iyon. Hindi naligtas ang pakiramdam ni Putin dahil tinamaan ng Ukraine ng matinding pinsala ang isa sa mga paborito niyang palasyo. Dahil doon, naging paranoid si Putin at iyon mismo ang layunin ng Ukraine. Kita mo, ginawa ito ng Ukraine kamakailan lang. Dapat pumunta si Putin sa Tsina para sa summit na ito, kung saan inaasahan siyang makipagkita sa iba't ibang pinuno ng mundo. At mukhang dahil sa pag-atake ng Ukraine, hindi nasa tamang pag-iisip si Putin ngayon. At lalong lumala ang sitwasyon nang dumating siya sa Tsina. At hindi siya binigyan ng C C P ng parehong mainit na pagtanggap na ibinigay nila sa ibang mga pangunahing leader. Kaya talakayin natin lahat yan. Simula siyempre sa kung bakit sobrang paranoid ni Putin. Ngayon, para maipaliwanag ito, gusto kong ipakita sa inyo ang isang clip mula kay General Ben Hodges. At ito mismo ang dahilan kung bakit gusto kong mag-imbita ng mga eksperto tulad niya dito sa channel na ito. Dahil matagal nang napaghandaan ni General Hodges ito, bago pa man nakita ng mga tao ang ginagawa ng Ukraine. Layunin ito ng Ukraine na siguraduhin na walang sino man sa hanay ng mga opisyal ng Russia ang makakaramdam ng kaligtasan, kahit saan pa sila naroroon, kahit nasa harap ng labanan, sa Moscow, o sa paboritong palasyo ni Putin. Panoorin natin ang clip na ito.
Napakahusay talaga ng ginagawa ng G U R. Parang Mossad sila at sa tingin ko karamihan sa mga matataas na opisyal ng Russia at siguro pati ilang sibilyang opisyal pero lalo na sa loob ng militar ng Russia. Habang buhay na silang magbabantay sa likod at titingin sa ilalim ng sasakyan dahil paparusahan sila ng G U R sa ginawa nila. Kung bahagi sila ng chain of command sa mga missile attack, sila ang responsable sa pagpatay ng mga sibilyang Ukrainian at mga tao sa Bucha, Mariupol at katulad na lugar.
Kamakailan lang, diretsong ipinadala ng Ukraine ang mensaheng ito kay Vladimir Putin gamit ang mga Ukrainian na grill. Ayon sa New York Post, nagdulot ng malaking sunog sa kagubatan ang drone attacks ng Ukraine malapit sa mansyon ni Vladimir Putin sa Black Sea, na tinatawag ding Palasyo ni Putin.
Siyempre, ayon sa mga opisyal ng Russia, hindi ito gawa ng mga drone ng Ukraine kundi ng mga drone na pinabagsak ng Russia. Ngayon, sa simula, nalaman natin na ang sunog na ito ay anim na milya lang ang layo mula sa isang daan siyam na pung libong square foot na compound ni Putin. Kalaunan, sinabi ng mga independenteng investigador sa Russia na umabot ng isang milya mula sa palasyo ang sunog. Mahalagang banggitin na ito rin ang palasyo na ibinunyag ni Alexei Navalny sa kanyang YouTube video na umani ng daang milyong views. Dahil dito siya ikinulong at pinaslang ni Vladimir Putin. Narito ang ilang larawan mula sa palasyo sa artikulong ito. Ayon sa ulat, tinatayang labinlimang bilyon ang nagastos sa pagpapatayo ng palasyo. At hula ko, nakuha ni Putin ang pera para sa palasyong ito mula sa kanyang ama, na isang karaniwang chef sa Russia. Sabi ni Putin, hindi naman talaga malaki ang kita ng mga presidente ng Russia. Ginagawa niya ito dahil mahal niya ang bansa, pero palihim siyang nagpapagawa ng bilyong dolyar na mga palasyo. Sa kasamaang palad kay Putin, hindi niya nagamit ang palasyo mula nang simulan ang walang saysay niyang pananakop. Pangunahing dahilan ay dahil napakadaling makalapit ng mga drone ng Ukraine dito. Pero huwag kang mag-alala. Isa lang ito sa anim na bilyong palasyo na pagmamay-ari ni Putin sa buong Rusya. Ayos lang siya ngayon. Wala masyadong oras si Putin para tumugon sa pag-atake dahil kailangan niyang pumunta sa Tsina para magmakaawa ng mas maraming drone mula sa Beijing at humingi ng mas maraming sundalo mula sa Hilagang Korea. At sa isang saglit, tatalakayin natin kung paano siya hindi iginalang paglapag niya sa Tsina. Balikan muna natin saglit kung paano tumugon si Putin. At iyon ay ang paggawa ng isang bagay na matagal nang ginagawa ng Rusya mula nang simulan nila ang pananakop na ito. Inatake ang mga sibilyang Ukrainian. Nagsagawa ang Rusya ng malawakang pag-atake sa labing apat na rehiyon ng Ukraine kagabi. Sabi ni Pangulong Zelensky ng Ukraine, nagpalipad ang Rusya ng halos limang daan at apat na pung drone at apat na limang missile. Ang pag-ataking ito ay nangyari isang araw lang matapos isagawa ng Rusya ang pangalawang pinakamalaking pag-atake sa digmaang ito. Hindi bababa sa dalawampu't tatlo, dalawampu't tatlo ang patay kabilang ang apat na bata at marami rin ang nasugatan. Dagdag pa rito, inatake ng Rusya ang European Union Embahada sa gitna ng airstrike. Malinaw ang mensahe sa lahat ng ito. Hindi natuwa si Putin sa mga garantiya ng seguridad na pinag-uusapan ng mga bansang kanluranin, kabilang ang Estados Unidos. Gusto niya itong linawin. Dahil pagkatapos ng pag-ataking ito, mismong sinabi ng Russian Foreign Ministry sa publiko na ang kasalukuyang mga lumang panukala ng kanluran para sa garantiya ng seguridad ay naglalagay sa panganib na mapatagal pa ang digmaang ito. Sabi ng Russia, Kremlin ang dapat magbigay ng seguridad na garantiya sa Ukraine. Bawal ang mga tropa o armas ng kanluran sa Ukraine. Sabi ng Russia, poprotektahan nila ang soberanya ng Ukraine gaya ng ginawa nila sa nakaraang tatlong taon.
Ang Russia ay kinikilalang salarin sa mga krimen laban sa mga batang Ukrainian. Sa ikatlong sunod-sunod na taon, inilagay ang Russia sa listahan ng kahihiyan at iniulat ng kalihim general tungkol sa mga bata at armadong tunggalian. Kahapon, ang airstrike ng Russia sa Kiev ay pumatay ng apat na bata. Simula nang gawin ng Russia ang kalokohan.
Sa Russia, wala raw komedyante dahil pinagtatawanan na ng tao ang mga pahayag ng Kremlin. Ngayon, tumuon tayo sa Tsina at alamin kung bakit pinagtatawanan si Putin ng mundo. At may kinalaman lahat ito sa kung paano sinalubong si Putin nang dumating siya sa Tsina para sa summit na ito. Kung ikukumpara sa pagtanggap sa ibang leader, gaya ng presidente ng Azerbaijan at Turkey, pagdating nila, kita mo, nagdaos ng malaking selebrasyon si Xi Jinping nang dumating ang dalawang ibang leader. Pero nang si Putin na ang dumating, wala talagang mahalagang tao na sumalubong sa kanya.
Noong Agosto tatlumpu dumating si Pangulong Ilham Aliyev ng Azerbaijan para sa opisyal na pagbisita sa People's Republic of China. Sa isang opisyal na pagbisita sa Tsina, sa isang opisyal na pagbisita kay Xi Jinping. Naglagay ng honorary guard sa Binhai International Airport sa Tianjin para sa pagdating ng ating pinuno ng estado. Kinabukasan, dumating din sa Tianjin ang Pangulong Turko na si Recep Tayyip Erdogan. Dumating din sa Tianjin ang Pangulong Turko na si Recep Tayyip Erdogan. Muling ipinakita ni Xi Jinping na ang mga leader ng Azerbaijan at Turkey ang pangunahing mga estratehikong kaalyado ng Tsina sa rehiyon. At sila ay tinatanggap sa pinakamataas na antas na may mga parangal militar, may init na salita at paggalang sa isa't isa. Iba ang naging pagpupulong ni Putin sa Tsina, walang espesyal na init, honorary guard o pahayag tungkol sa mahalagang kaibigan. Pagbisita, formal lang ang mga leader ng Rusya, walang tunay na diin. Habang sina Aliyev at Erdogan ay itinuring na estratehikong kasosyo, si Putin ay tinanggap lang na parang pansamantalang bisita. Sino ang mas mabilis gumastos? Kitang-kita ang visual na pagkakaiba kaya wala nang kailangang komento. Paggalang at karangalan para sa Baku sa Korea, ngunit malamig na formalidad lang mula sa Moscow.
Malinaw na hindi naging maganda ang simula ng pagbisita ni Putin sa Tsina. At patuloy naming ibabalita sa inyo ang mga lalabas na resulta ng summit na ito. Dalawang araw na summit ito na dinaluhan ng mga pinuno ng mundo, kasama ang punong ministro ng India at presidente ng Turkey. Pindutin ang subscribe button sa ibaba para mapanood ang video. Pero ngayon, ilipat naman natin ang ating atensyon dito sa Estados Unidos, kung saan may mga bagong ulat tungkol sa isang peace plan na sinusubukang isakatuparan ni Pangulong Trump. Unang iniulat ng Telegraph ang planong ito. Nakikipag-usap si Donald Trump sa mga kaalyado ukol sa pagpapadala ng pribadong hukbo sa Ukraine bilang bahagi ng peace plan. Isa sa mga pangunahing ideya ay ang dalawampu kilometrong demilitarized buffer zone sa magkabilang panig ng kasalukuyang linya ng labanan.
Ang Ukraine ang unang depensa. Susuportahan sila ng United States Intelligence. At ang peacekeeper at pamumuno ay nasa ilalim ng United States o NATO. Ngayon, isang mahalagang bagay na dapat tandaan dito, hindi ito isang bagay na tinatanggap ng Russia sa ngayon. Ngayon, alam ko na sa negosasyon, parehong panig ay kailangang magkompromiso. Ayaw ng Russia na magtapos ang digmaan sa kasalukuyang linya. Nais nila na manalo ang kanilang panig. Ang pagkontrol sa Donbass, ang kuta ng Belt, at mga lungsod na naipagtanggol ng Ukraine mula simula ng pananakop na ito. Ngayon, gusto ng Russia na sumuko agad ang Ukraine. Ayon sa ulat, hindi pinipilit ni Pangulong Trump ang Ukraine na sundin ang gusto ng Russia. Sa katunayan, nagpaplano siya ng isang peace plan kung saan hindi talaga makokontrol ng Russia ang kahit ano pa maliban sa kasalukuyang mga linya ng labanan. Sige, ituloy na natin ang ulat. Maaaring ipadala ang mga pribadong military contractor ng Amerika. Magtatayo sila ng bagong base at fortification, poprotektahan ang negosyo ng United States sa Ukraine at panakot sa Russia. Dapat ding tandaan na may kasunduan ang United States at Ukraine tungkol sa mga mineral. At ang buong ideya sa likod ng kasunduang iyon ay nagbibigay ito ng insentibo sa United States na protektahan ang Ukraine at tiyakin na may pangmatagalang kapayapaan. Hindi lang iyon, marami na ring United States owned na negosyo ang nag-ooperate sa Ukraine. Ito ay mga negosyo ng United States na nag-ooperate lang sa ibang bansa at matalino silang tinatarget ng Russia. At ito na naman ang paraan ni Putin para lalo pang palalain ang digmaang ito. Gusto niyang madamay ang mas maraming bansa. Gusto niya ng ikatlong digmaang pandaigdig at muling buuin ang Soviet Union. Narito ang media ng Russia na hayagang nagyayabang tungkol sa pagsira ng isang pabrika ng United States. Muli, paalala lang sa lahat. Lahat ng media sa Russia ay kontrolado ng Kremlin. Direkta nilang kinukuha mula sa Kremlin ang kanilang sinasabi. Pakinggan natin.
Sa pamamagitan nga pala mga pasilidad ng Azerbaijani para sa pagpapapump ng mga produktong langis, ang mga pasilidad na matatagpuan sa Ukraine at ang mga pasilidad ng Ukrainian side na nasa Ukraine. Anong pinagkaiba kung sino ang may-ari ng mga iyon? Tinatamaan natin ang Amerikano, Hungarian, kahit sino, Amerikano or Hungarian, kahit sino sa kanila. Ang mga pasilidad na sinusuplayan ng sandatahang lakas ng Ukraine, yung mga pasilidad na nagbibigay ng supply sa sandatahang lakas ng Ukraine.
Kaya ang malinaw na tanong ay bakit gusto ni Trump ng mga kontratista mula sa United States, pero ayaw niya ng mga tropang Amerikano. Madali lang, nangako si Trump na walang sundalong Amerikano sa Ukraine, pero kung kontratista ang ipadala, magkakaroon pa rin ng presensya ng United States nang hindi nilalabag ang pangako. Ngayon, ito ang plano ni Pangulong Trump. Pero hindi ko alam kung papayag ang Russia. Pero sa huli, hindi kailanman gugustuhin ng Russia ang kapayapaan hanggat hindi nila nakikita ang lakas. At ang pinakamagandang paraan para ipakita ang lakas ay ang pagkakaroon ng suporta ng Amerika sa likod ng Ukraine. Kaya alam ng Russia na kung babalik sila ulit at susubukang sakupin ang buong bansa, Makakalaban nila ang buong kanluran. Tingnan natin ang papel ng Europa sa planong kapayapaan. United Kingdom at Pransya ang mangunguna sa koalisyon ng tutulong. Maaaring kabilang sa kanilang misyon ang air policing, pagpapatrolya sa Black Sea, naval patrols, at pagsasanay militar. Maaaring magpadala ng mga tropang Europeo sa mas malalim na bahagi ng Ukraine para dagdag seguridad. Ngayon, ang dahilan kung bakit hindi ilalagay sa unahan ang mga tropang Europeo ay dahil lahat ng kasangkot ay gustong iwasan ang sitwasyon na maaaring magdulot ng hindi inaasahang putukan na mauuwi sa malawakang digmaan at matinding paglala ng sitwasyon. Kaya ang unang linya ng depensa ay ang mga tropang Ukrainian at pagkatapos ay ang mga tropang Europeo. Ang mga Amerikanong kontratista ay posibleng ilagay sa mga lungsod tulad ng Lviv, mas malapit sa Poland kaysa sa unahan ng labanan. Sige, tuloy tayo tungkol sa pagpopondo ng buong operasyong ito. Ang pag-uusap ay kaugnay ng kasunduan ng United States at Ukraine sa bihirang mineral. Maaaring mangakong bibili ang Ukraine ng armas mula United States na aabot sa dolyar, siyamnapung bilyon matapos ang digmaan. At sigurado akong masayang bibilhin ng Ukraine ang mga iyon dahil ang pinakamabisang panlaban sa pangmatagalan ay, siyempre, isang mas malakas na Ukraine. Kasama sa mga garantiya sa sa, sa seguridad sa debateng ito, ang air policing at unti-unting pagpapatupad ng no-fly zone. Ngayon, ito ay isang bagay na iminungkahi mula nang magsimula ang digmaan at mukhang nagiging mas totoo na ito. Sa ngayon, ganun pa rin. Ang puwersa ng Black Sea Talks na pinamumunuan ng Turkey, pati na ang mga training mission, ay inilipat na sa Ukraine. Mahalaga ang lohistika at intelihensya ng United States para maisakatuparan ito. Gaya ng napag-usapan, mga general ng United States ang mamumuno sa misyong ito bilang bahagi ng NATO dahil kulang ang Europa sa karanasan sa malalaking misyon. Hindi ko sinabi yan, galing yan sa artikulo. Hindi rin ako eksperto sa militar. Pero malaki pa rin ang pagdududa kung magiging totoo talaga ang planong pangkapayapaan na ito. Nag-aalinlangan ang mga leader ng Europa. Lalo na si Macron na ilang beses nakipagkita kay Putin kung susundin ba ni Putin ang anumang kasunduan. Natatakot silang baka magbago ng isip si Trump o hindi, tuparin ang mga ipinangako niya matapos siyang umalis sa pwesto. Kung nag-aalala ka sa epekto ng artificial intelligence sa trabaho, industriya, edukasyon, at ekonomiya, hindi ka nag-iisa. Batay sa Rutgers University, pito sa sampung manggagawa sa United States ay labis o medyo nag-aalala sa paggamit ng artificial intelligence ng mga employer. Tatlo sa sampu ang nag-aalala na tuluyang mawala ang kanilang trabaho.
Maging ang mga eksperto ay sumasang-ayon sa ganitong pakiramdam. Maraming pag-aaral ang nagpakita na pagsapit ng dalawang libo at tatlumpung tatlumpu porsyento ng lahat ng trabaho ay ma-automate ng artificial intelligence at apatnapu't apat na porsyento ng mga manggagawa ay mapapalitan. Kaya kailangan mong mag-ingat kung ayaw mo nga maging biktima. Ito mismo ang dahilan kung bakit kamakailan lang ay gumawa ako ng YouTube video na nagpapaliwanag ng eksakto kung ano ang nangyayari sa likod ng mga pangyayari at kung paano naghahanda ang mga tao, hindi lang para mabuhay kundi mapakinabangan ang artificial intelligence revolution. Hindi ito tungkol sa pagiging coder o paggawa ng ChatGPT, kundi sa pag-unawa kung saan ang tunay na kalamangan sa artificial intelligence at paano ito ginagamit ng mga tao para masiguro ang kanilang karera ngayon. Kung nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan tungkol sa hinaharap o kung curious ka lang kung ano ang mga option mo, panoorin mo ang video na yan dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o cash on delivery sa iyong screen.